Sa mga nagtatanong kung paano hindi masakang ang kalapate, eto ang kasagutan.
Speedy Jay and Mang Angres.
Mang Angres, where the Blues Brothers!
Yan.
<laughs>
Nandito kami ngayon sa loob ni Ipe Pogi, A K A Mang Angres. Ako po si Speedy Jay, ang inyong mentor para sa araw na ito. Ngayon, eh, nandito tayo para alamin kung paano ang style niya, kung paano magbi-breed siya ng ibon, kung ano ang ginagamit niya para sa nest.
Papasok na ako.
Okay, pasok.
Simple, simple. Gusto nyo makapag-breed ng kalapate, hindi sakang, hindi bukangkang. Higit sa lahat, magaganda at healthy. Dyaryo lang. Ilagay ang pasong sa gitna. Ha? Kamadahin. Ha? Tupi. Ay, naku, kaya tayo matupi. Sigarilyo kasi, perwisyo. Tupi. Ah. Tapos, ball lang dito. Ball uli ron. Pasok sa loob. Ball. Ulitin sa kabila. Binol uli. Binol. Pinasok. Oo. Ha? Balot na ang paso. Kumuha uli ng papel. At mula sa gitna, lukutin palabas. Ang bumubukol, nilulukot sa palabas na pabilog. Kaya, pagka bilog na bilog na siya, patong nyo. Presto.
So, ayan.
Meron na kayong pugaran. Walang buhangin. Malinis pa.
Okay. So, ganyan lang kasimpleng gumawa si Mang Angres ng kanyang nest bowl para sa mga alaga niyang kalapate para daw mag-champion. So, ganito lang kasimple. Hindi mo na kailangan pumunta ng hardware o kung saan bilihan man ng buhangin para magano. Isa lang ang gagawin mo, bumili ng dyaryo at itapal sa kanyang pugaran.
May nagte.
Okay, may nag-text.
Puro tayo katarantaduan. <laughs>
So, hanggang sa susunod, mga kaibigan, para sa susunod na pag-aaralan natin, ito ay para sa mga beginner lang. Salamat po. Na, natin.
Uy.